Mula nang maging sikat na vlogger at social media influencer, si Small Laude ay hindi na siya tinantanan din ng mga intriga sa buhay niya at talaga naman lahat ng mga fans ay talagang inaabangan ang kanyang mga posts at kung ano na talaga ang nangyayari sa buhay niya bilang influencer, bilang may bahay at bilang ina. Dahil nga maituturing ng sikat na vlogger at influencer si Small Laude ay talaga naman inaabangan siya ng maraming fans, especially last year nang sumabog ang balita na kesyo may kerida ang kanyang asawa at naglabas pa nga ng mga screenshot ang di umano'y kabit ng kanyang asawa. Kaya sabi ng mga fans ay may pinagdadaanan din palang mga problema kahit mayaman, sikat at maimpluwensya. Ano na kaya ang nangyari at estado ng ginawa ng kanyang asawang si Philip Laude na idinimanda niya si Precious Larra Su na di umano'y kerida niya or kabit niya? Ating alamin ang buong pangyayari at mukhang palaban itong kerida. Galing sa mayamang pamilya si Small Laude. Noon pa lamang ay talagang negosyante na ang kanyang mga magulang. Lalong naging sikat ang kanyang pangalan dahil napangasawa niya ang Chinese-Filipino na si Philip Laude na nagmamay-ari ng Candyman Incorporation kung saan sila ang gumagawa ng White Rabbit. At ang kanyang asawa ay may sarili ng negosyo. Si Small Laude naman ay kapatid niya ang multi-billionaire na si Alice Eduardo. Kaya naman tinagurian silang rich and famous. Tahimik lamang ang pamumuhay ng pamilya Eduardo at the same time pamilya Laude. Ngunit nang pumasok si Small Laude bilang vlogger at influencer ay unti-unti na ngang nalalaman kung anong nangyayari sa buhay nila. Lalong-lalo na ang pumutok ang balita na kesyo meron daw kabit ang kanyang asawang si Philip Laude. Base sa mga post ni Small Laude ay hindi mo aakalain na magkakaroon ng love affair sa iba ang kanyang asawa dahil kailan lamang ay nag-celebrate nga sila ng thirty years anniversary bilang mag-asawa. At makikita naman na nandun ang love, respect at ang pagsuporta nila sa isa't isa.
Nagulo ang mundo ng pamilya Laude nang mag-post itong si Precious Larra Su sa kanyang Instagram account ng mga screenshot ng conversation nila ng big-time millionaire na si Philip Laude. Kaya naman nagtataka ang lahat kung totoo nga ba ito o gawa-gawa lamang. Nag-viral agad ang mga screenshot ni Philip Laude at ni Precious Larra Su at kanya-kanyang opinyon ang mga netizens. Merong nagsabi na gawa-gawa lamang ito, pat parang jejemon daw ang mga salita. Meron ding nakisimpatya kay Small Laude, baka nga daw totoo yun. At sana nga daw ay maayos na mag-asawa ang kanilang problema. Ang sabi ng netizens, ano ba daw gustong palabasin nitong si Precious Larra Su? At talagang pinablik niya pa talaga lahat ng kanyang post na meron pang cryptic. At bakit niya ginawa yun kay Philip Laude? Meron din nga nagsabi na baka gold digger ito kasi makikita naman sa kanyang mga post na napaka-lavish ng kanyang lifestyle. At talaga namang bumibili siya ng high-end brands at pumupunta lagi sa iba't ibang bansa. Ayon sa mga sources, ay isa itong Viva artist ng Viva Max. Kilala naman ng Viva Max na gumagawa ng mga sexy at mga daring scenes sa pelikula. Meron pa nga nagkomento at may kakilala dito kay Precious Larra Su na dati-dati ay kumakain lamang daw ito sa Chowking at ngayon ay sosyal na sa mga five-star hotel na ito kumakain. Kaya naman ang sabi nitong si Precious Larra Su ay kumakain pa rin naman ako sa Chowking at favorite ko yon. Kaya ang pinagtataka ng mga netizens, saan daw kumukuha ng pera itong si Precious Larra Su? At pati pag-golf ay pinasok niya na. Alam naman natin ang golf ay mga laro at sport ng mga mayayaman. Makikita sa post na to na magkahawak kamay kung saan ay sineselebrate nila ang kanilang anniversary bilang magkasintahan. Napansin ng mga netizens na mukhang si Philip Laude nga ito dahil medyo mataba ang kamay. Kaya naman ang mga netizens ay iba't ibang ang reaksyon at meron pang pa-flowers itong si Precious Larra Su. Sa lahat yata ng occasions ng kanilang anniversary ay iba-ibang bulaklak ang pinapadala sa kanya. Kaya ang pinagtataka ng mga netizens kung talagang may boyfriend ito at legit at single, dapat proud siya sa kanyang boyfriend. Unless na lang kung siya ay kept woman, talagang hindi niya ipapakita ang larawan ng kanyang boyfriend.
What do you think? Si Philip Laude kaya ang kanyang boyfriend na tinutukoy? Hindi nga lamang niya maipakita dahil isa siyang kept woman. Noong pumutok ang balita last year ay tahimik lamang si Small Laude at Philip Laude about sa sitwasyon. Ngunit itong twenty twenty-five, nagulat na ang lahat nang si Philip Laude ay naghain na nga ng demanda against Precious Larra Su. At ito ang Writ of Habeas Data petition ni Philip Laude. Dahil sa pangyayari ay naging masaya ang mga fans ni Small Laude. Dapat lamang daw na ihabla ang babaeng ito dahil nga kung ano-anong pinapalabas sa social media. Dahil sa paghabla sa kanya ng negosyanteng si Philip Laude ay nag-activate muli si Precious Larra Su ng kanyang Instagram account at talaga namang nagpaparinig ito through cryptic post. Dahil nga sa issue ng paghahabla ay meron itong cryptic post sa kanyang Instagram account. Sinabi niyang, "Glad I'm the girl being talked about and not the miserable one doing the talking." Sino kaya ang pinaparinggan nito? Si Small Laude kaya? Sabi nga nila, mukhang palaban ito at sinasabi talagang lumalaban siya at talaga namang hindi siya natitinag dahil sa kanyang post, sinabi niyang, looking ahead, twenty twenty-five will be full of surprises. Sa kanyang Instagram account last year ng December ay maraming hugot itong si Precious Larra na mukhang nagpaparinig sa kabilang kampo ng mga Laude. Ito ang kanyang mga post. The mistake most of us make is that we build our homes in other people in the hope that they will deem us worthy of being welcomed inside. We feel so abandoned and empty when people leave because we've invested so much of ourselves in them. Hindi mapigilan ng mga fan na magkomento sa post nitong ni Precious Larra Su na feel abandoned. Siyempre, may asawa yung tao. Mag-i-invest ka ba naman ng relationship? Bakit pa sa may asawa? Kasalanan mo yan. Kaya dapat lang na i-abandon na ka. At ang iba pang mga hugot niya ay, please don't leave me in the end. At meron din siyang hugot na, take me back to the night we met. At meron pa rin, he was a lesson not a love. I was clueless and young. I learned it all on my own.
At meron pang nagsasabi na, thank you for showing me what love is not. Kaya naman ang sabi ng mga netizens, kahit pa anong hugot mo, kung ang pinili mong lalaki ay may asawa, talagang iiwan ka niyan at hindi ka niya ipagpapalit sa asawa niya. Lalong-lalo na kung asawa niya ay maimpluwensya at very lovable tulad ni Small Laude. Netizens ay hindi talaga niya ipagpapalit si Small Laude sa'yo dahil unang-una siya ang original wife at ikaw ay isang kabit lamang. Kaya nga ang komento ng mga netizens, ano bang pinapalabas mo girl? Gusto mo maawa ang tao sa'yo dahil sa ginawa mo kaya mo nilabas lahat ng screenshot? Dapat alam mo yon na may asawa ang tao. Hindi rin mapigilan ang mga netizens na magkomento na, o baka naman pera lang ang habol mo kay Philip Laude, hindi mo na magagawa ang pumunta sa ibang bansa at bumili ng lahat ng luho mo. May anak ka din girl, dapat mag-move on ka na lang. Dapat kung nakipaghiwalay na sa'yo, si Philip Laude ay nanahimik ka na lang. Ginusto mo rin naman makipagrelasyon sa may asawa. Dapat irespeto mo rin ang nararamdaman ng babaeng sinaktan mo, especially ang asawa niyang si Small Laude. Hanggang ngayon ay tikom pa rin ang bibig ni Small Laude at patuloy pa rin siyang nagpapasaya sa kanyang mga vlogs. Samantalang ang kanyang asawa ay nagbigay na ng aksyon sa pagdedemanda kay Precious Larra Su. Ano man ang kahinatnan ng demandang ito, dapat lamang ay may managot. At kung totoo man na may relasyon itong si Precious Larra Su at Philip Laude, dapat lang humingi sila ng tawad kay Small Laude at sa mga sinaktan nilang tao. At dapat lang na mag-move on na sila sa buhay nila at mag-focus na lang ito si Precious Larra Su sa kanyang anak at si Philip Laude ay mag-focus na rin sa kanyang pamilya. Kaya abangan na lang natin ang susunod na kabanata. Sana ay maging maayos ang lahat sa kanila. Hanggang sa muli. Bye!